Kumusta mga kaibigan? Ako si Father Jojo Zerrudo, trenta'y otso anyos, isang eksorsista mula sa Diocese ng Cubao. Bilang pari, hinintay ko ang mga bagay na hindi maipaliwanag ng agham, mga bagay na nagtatago sa dilim. Isang kwento ng infestation, kung saan ang mga demonyo ay kumukubli sa mga lugar at bagay upang maghasik ng takot. Sumama kayo sa akin habang inilalantad natin ang mga nakatago sa anino. Ang unang kwento ko ay tungkol sa isang karanasan na hindi ko malilimutan. Isang bide na lumulutang sa hangin, parang ahas na handang sumalakay. Handa na ba kayo? Halina't simulan natin.
Noong baguhan pa lang ako bilang exorcist, isang taon pa lang sa ministeryo, natanggap ko ang unang malaking hamon. Isang opisina sa Cubao ang humingi ng tulong. Kasama ko sana si Father Shikia, ang aking mentor, pero biglang umalis siya dahil sa isang emergency. Kaya't ako, kasama ang isang ministry assistant ang nagpatuloy. Habang naglalakad kami sa opisina, nagdasal at nagwisik ng banal na tubig, napansin ko ang isang kakaibang amoy sa men's restroom. Sobrang baho, parang hindi normal. Akala ko, banyo lang naman, kaya't hindi ko pinansin. Pero nang pumasok ang assistant, bigla siyang tumakbo palabas. Paulit-ulit na sinasabing, "Ayoko pumasok dyan." Ako naman, pumasok ako. At doon ko nakita ang bide. Lumulutang sa hangin, gumagalaw na parang ahas. Umikot-ikot ito, parang nangaasar. At bigla, sumugod ito sa akin. Natakot ako, gustong-gusto ko lang tumakbo, pero nandoon ang mga empleyado sa pintuan, nakatingin. Kaya't nagsimula akong magdasal ng Rite of Exorcism. Tatlong dasal ang ginawa ko. Pagkatapos ng una, gumagalaw pa rin ang bide. Pagkatapos ng pangalawa, naroon pa rin, umiikot at sumisitsit. Sa pangatlo, sinabi ko sa Diyos, "Panginoon, kailangan mong kumilos ngayon, nahihiya na ako." At sa wakas, dahan-dahang tumigil ang bide, bumalik sa lugar nito. Natutunan ko noon, ang mga lugar na ito ay naaakit ng mga demonyo dahil sa mga kasalanan o ritual na ginawa roon. Pero sa gabay ng Diyos, nagawa ko itong harapin.
Sa aking karanasan, nalaman ko na ang mga infestations ay madalas nagmumula sa mga ritual tulad ng padugo sa construction sites. Kapag hinintay ko ang mga kwento ng mga kliyente, madalas kong naririnig na may nag-alay ng dugo ng manok sa pundasyon ng isang gusali. Sa paniniwala ng iba, ang dugo ay nagbibigay ng proteksyon, ngunit hindi ito totoo. Ang Diyos ay hindi tumatanggap ng ganoong alay dahil ang dugo ng kanyang anak ang sapat na. Kaya't sino ang tumatanggap ng alay na ito? Ang mga demonyo. Kapag nagwiwisik ng dugo, parang inaanyayahan mo ang mga masasamang espiritu na manirahan sa lugar na iyon. Sa isang kaso, isang pamilya ang humingi ng tulong dahil sa mga kagamitan na lumilipad sa kanilang apartment sa Commonwealth Avenue. Natuklasan ko na ang dahilan ay ang mga antik na gamit mula sa kanilang lumang bahay, mga banga, kabinet at aparador. Habang nagdadasal kami sa kwarto, biglang may bulo na bumagsak mula sa kisame kahit walang butas o anumang paliwanag. Sinuri ko ang kisame, makinis, walang bakas. Doon ko napatunayan, ang mga demonyo ay maaaring sumanib sa mga bagay, lalo na sa mga bagay na may kasaysayan ng kasalanan. Sa pagpapala, natapos ang kaguluhan. Ngunit ang karanasang iyon ay nagpaalala sa akin ng kapangyarihan ng dilim. Isang pampublikong eskwelahan sa Quezon City ang humingi ng tulong sa amin. Halos araw-araw, may mga estudyanteng sinasaniban. Hindi isa o dalawa, kundi lima, sampu, minsan labing apat pa. Ang mga guro ay natakot na, kaya tinawag nila ang aming exorcism team. Nang makarating kami, nag-interview kami ng mga estudyante. Dalawa pa nga ang sinapian habang kinakausap ko sila, pero masyadong magulo ang eskwelahan. Maingay, masikip. Kaya't nagpasya kaming bumalik pagkatapos ng klase, kasama ang isa pang exorcist mula sa Archdiocese ng Manila at tatlong lay teams. Hinati-hati namin ang mga palapag ng eskwelahan. Natuklasan namin ang pangunahing portal ng kasamaan, ang Poso Negro. Pinagpala namin ito at pagkatapos, isang kakaibang pangyayari ang nangyari. Sa bawat palapag ng eskwelahan, nagkalat ang mga patay na insekto. Hindi lang maliliit, kundi malalaki. Wala kaming nakitang ganito habang isinasagawa ang ritual.
Ang mga insekto, tulad ng sinabi ng iba, ay madalas na ginagamit ng mga demonyo bilang kasangkapan. Sa wakas, bumalik ang katahimikan sa eskwelahan, ngunit ang karanasang iyon ay nagpaalala sa akin kung gaano kalakas ang laban natin sa dilim. Isa sa mga pinakakontrobersyal na kaso na hinintay ko ay tungkol sa isang babaeng biktima ng barang. Isang uri ng kulam. Siya si Maria, tatlumpu't dalawang anyos, asawa ng isang lalaki na may ibang babae. Ang kabit ang gumawa ng kulam gamit ang mga pako, barbed wire at staple wires. Ayon kay Maria, may sakit siyang hindi maipaliwanag ng mga doktor. Habang nagdadasal kami, bigla siyang nagsimulang sumuka. Sinabi niya, parang may gustong lumabas mula sa kanyang katawan. Hinintay ko siyang magpahinga at nang buksan niya ang plastic bag, nakita ko ang mga pako, barbed wire at staple wires, lahat galing sa kanyang lalamunan. Pero hindi lang doon natapos. Nang magpunta siya sa banyo, natagpuan ng sakristan ang parehong mga bagay sa toilet bowl galing sa kanyang katawan. Barang, ayon kay Father Sikwaya, ay isang ritual kung saan inilalagay ng mangkukulam ang mga bagay sa isang banga at sa pamamagitan ng sumpa, pumapasok ito sa katawan ng biktima. Sa kaso ni Maria, ang mga bagay na ito ay nagmaterialize ng makalabas sa hangin. Pagkatapos ng ritual, gumaling si Maria, ngunit ang karanasang iyon ay nagpaalala sa akin ng kapangyarihan ng kasamaan kapag hinintay natin itong makapasok. Ang panalangin ang naging kalasag niya at ng kanyang pamilya.
Sa bawat kwento ng infestasyon, isang katotohanan ang laging lumalabas. Ang mga demonyo ay tunay at palagi silang naghihintay ng pagkakataon. Ako si Father Jojo Zerrudo at sa bawat ritual na ginagawa ko, naaalala ko kung gaano kalakas ang laban sa pagitan ng liwanag at dilim. Ang pinakamalaking panlilinlang ng demonyo ay ang pagpapaniwala sa atin na wala siya. Pero para sa amin na humarap sa kanya, ang katotohanan ay malinaw. Kaya't mag-ingat kayo, mga kaibigan. Sa bawat kakaibang ingay, sa bawat anino sa gabi, baka may nagmamasid.
Ako si Father Jojo, at hanggang sa muli nating pagkikita, naway manatili kayo sa liwanag at maligtas mula sa lahat ng kasamaan.
Mga kaibigan, salamat sa pagsama sa akin sa gabing ito ng mga nakakakilabot na kwento. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming ganitong kwento. May kwento ka bang tulad nito? Ipadala mo sa amin at baka ito ang susunod naming ibahagi. Pero mag-ingat, baka may makikinig mula sa dilim. Hanggang sa susunod, mga kaibigan.